Hello guys, it's Jenevev Norman. Andito na siya guys, oh. Maganda na siya. Tingnan mo. Di ba maganda? Nagandahan ako guys. Oh. Ano ito ha? Hindi ito binibenta ha. This is nature na kinuha ko dyan sa gilid-gilid. Nature siya guys. Na-attract ako sa kulay. Sa kulay kasi ako na-attract. Ginaganito ko ha. Walang mabibiling ganyan guys ha. Dito talaga nature, tapos bulaklak. Kung gusto ninyong kopyahin ito, idea na ito, ano, mga stem lang sila guys. Kinuha ko kasi na-attract ako sa kulay. Sa kulay kasi ako na-attract. Hindi ko naman pipiliin yung dry. Pipiliin ko yung ganito. Kasi na-attract ako, kasi sa beauty ako. Kasi gumanda yung bahay namin for free. Para hindi na ako parang hindi na ako ma-worry na yung bahay mag-dry. Kaya ito talaga ginagawa ko guys. Kung sakaling nakatira kayo dyan sa Puri, sa ibang bansa, sa spring season, baka merong ganyan-ganyan sa inyo, kunin nyo na. Wala naman to sa Pinas. Dito lang naman to sa Sweden kasi andito kasi kami sa forest nakatira. Ito na siya guys, oh. Maganda siya guys, no? Gandahan ako. Ginawa ko siya for free ha. Hindi ito, wala kang makikita nagbibenta ng ganito. Ewan ko baka meron. Ewan ko, basta ako, for free lang ginawa ko ito. Just for fun, creativity, alam mo naman. Pag hindi tayo mayaman, we are creating our own imaginations. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye!